Po sa kabila, meron na rin dalawang habang doon eh.
Ah, yun na rin ba?
Oo, yun po ba nara sa inuupuan? Kukuha po kami kukulamber.
Tamo na rin yung iba.
Ay, meron na po din nakabaw na.
Dalawa, ang gawa mo isa.
Para mababaw.
Dalawa.
Hindi baling basa, basta mababaw lang. Eh, eh. Pinakontra ko hanggang tuhod agad. Oo.
Isahan lang, chong. Yan, diretso. Ba mo, kahit nalubog-lubog ang kaunti. Bakit? Kiwa ka po, hirap ka. Oo, pag natok yan naman ito, yari na ay.
Ay, pati nakabaon na yun.
Oo nga.
Yan.
Yan ang ibig ko sabi.
Patibong daan.
Hmm.
Patungong langit.
Pag yung nakapat na hindi nagagalaw.
Patungo sa kaginhawa.
Aba, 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 aba.
Sabi ito, kakapusin pa yata. Ah, mahaba ito.
Pero ay kay naman oh.
Kapos.
Huwag ka lang gigiwa ko.
Nagiwa nga ay. Kapos, Colvin, oh. Isang haba pa.
Ay naipadala ko ah.
Oo nga, oh. Ay, naay naman, oh.
Oh. Eh, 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 eh.
Wala, wala, Hala, sa una lang yan.
Malandas.
Ah, malanda yun.
Ay, are pat pato alternatibong daan patungong saan?
Wala.
Patungong langit.
Patong kaginhawahan, no. Ano, ilang hakbang pang kulang?
Kaunti na. Oh.
Kawayan, kakawayanan.
Ah, delikado.
Ay, kakalasin agad.
Mahaba pa, kulang.
Kakaunti na ho.
Mga dalawang di pa. Yan, baka di may piraso pa.
Saan?
Doon. Wala na.
Sa akin. Ay, meron na two by three. Ay, meron pa doon sa banlatan. Kukuhain. Ilang ano pa?
Ginhawa eh. Dadalawang hakbang na.
Ha?
Dadalawang hakbang na.
O, ay, di dito nang daan na. Oh. Hindi, hindi ka paliko-liko.
Ay, kaya nga.
Hmm. Nain na po yun da. Mamaya rin puti ka na. Oh. Oh.
Mahirap din patungo.
Wala pa rin. Wala nang malalim. Meron pa ba dyan makukuha?
Meron sa banlat, kukain ko. Ayan, ang ganda na oh. Oh, yun po ay umula doon. Ay kaysa iikot pa doon, doon layo.
Patungo lang.
Titistingin mo na. Idaw. Ha?
Ano? Ah, ayos na naman, oh. Hop! Ay, na, nasayaw.
Una lang ang nagiwang. Lalo na sa pangalawa.
Aba, ba, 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 ba.
Mababaliktad pa.
Ay, tarararararara.
Yun, si Chong po. Oh.
Tara.
Doon siya iikot eh. Ang layo.
Tarara. Tarararararara. Dandahan lang. Dararararara.
Pila-pila ko na kapag sunod.
Tarararararara. Tarararararan. Tararararararara.
<laughs>
Eh,
Mahirap din tuloy yan.
ayos ah, maganda.
Maganda aton si Chong ay ang layo pa oh.
Eh, oh, pagdating mo din, ligayan na agad, oh.
Oo nga. Malakang layo nga.
Tararararara. Ay, lapit. Oh.
Pwede ba two by three?
Oo ah, eh, dadalawa hakbang na.
<laughs> Malaking ginhawa doon sa kabila, Chong, ano?
Ah, maganda. Kumuha ka ng kuhan, kahit yung hindi, may, wala ba din
Kawayan.
Ito na may siya.
nung kahit yung pupuran lang, pinagputo.
Ayun yung tulay na maliit.
Yun.
Tulay na maiksi.
Ya. Mamaya ulit lalagay.
Oo. Oh.
Are, oh.
Kasya na ba yan?
Ay, kasya na.
Ay, ayos. Eh. Kasya na yan.
Ate mo nahiram na rin. London Bridge. Na-na-na-na-na-na-na-na.
<laughs>
Tararararara. Na-na-na-na.
Matigas yan, ano?
Oo. Tarararararara.
Oh, dali.
Tarara.
Yan na lang kaya, sigurado na.
Tararara. Ayos na rin. Kakapit ka lang sa pinakamatigas na.
Andun po si Chong, andito si Calvin. Ah. Biyahe na tayo.
May gawa daw, Stephen Neng.
Sayang ano.
Bukas. Ah, malaking ginhawa nga naman, aba.
Ganun pa.
Hindi na ka na ho dumaan, Chong.
Hindi pa.
This way to heaven. Maginhawa. Puntang langit.
Para lasing. Hindi ako lasing. Bago lang ang gising. Tarararararara.
Maganda pakating ang init. Pabor sa nag-aan eh. Kabisado mo na, maganda pa may pawawa, no?
Iyo. Very good. Oh, ayos. Hmm. Malapit. Tarararara.
Kakarami rin na. Oh.
Paano ba naman na rin?
Tali ng ano ng ampalaya.
Tali. Akala ko kung nahuli na na kung ano ay. Wala tali.
Ayos na.
Eh, ayos. Oh.
Ito na po yung timbon, oh. Medyo malaki-laki na rin po. Kukuha po tayo ng ano, buli. Yan, buri po. Nakalipat na po kami doon sa pinakamalaking pitak sa tabindaan. Laking pabor po na rin daan, oh. Yan, nakalipat na po kami dito sa isang pinakamalaking pitak. Hanggang doon sa tabindaan. Chong, saan na rin buli? Doon na sa tabi. Di na sa banda din eh. Lalagyan na ho natin ang buli. Naipapalakol din na, oh.
Ah.
Buli, oh.
Yan, dito na sa tabing daan.
Oo. Yan, kabis friend, oh. Magandang araw sa inyo lahat. Talaga pong basang-basa, oh. Basang-basa na sa ulan. Basang-basa na sa putik.
Gawa ka na itik.
Gawa ng itik at saka ulan. Hmm. Ah, ah. Ah, wag na rin sama.
Oo, pakain na sa itik. Parkoy!
Uh, sasama eh. Sasama yung putik.
Hiwalay mo, papakain sa itik.
Uh, yun, oh. Yun ang lugi, ano, lugi na yung pag gano'n na. Ang dami ng gano'n na eh.
Oo.
Sa ibang palayan. Lagi dito sa atin na hindi gaano natumba. Eh. Dahan-dahan na eh, oh. Maghapon ay tapos. Maghapon. Ay siya nga ah.
Yan, oh.
Kasi tulaan ko. Oh. Yan. Dami ng palay.
Romel!
Ang dami na. Magal magaling na rin magkuha ng ano.
Jackpot, Romel. Motor.
Pag motor ay no. Minsan ay pag-giwang-giwang lang ay. Kapag ngayon kaya sa kanya.
Tiyo, yung usap natin ganong araw. Nasaan na?
Talaga ito naman ay ano.
Ha?
Pwede, pwede na. Ano chong oh. Ganda no. Ay, alin ba yung rigor? Gusto ko na liempo. Yeah, yan ang masarap nga naman yun, oh, chong.
Oo, kasi mo napanood. <laughs> Ako.
Abay, awan. Eh, nadidinig ko rin eh sa sa cellphone na. Oh.
Hmm.
Gusto na liempo ay. Tatawa pa yun. <laughs> Gusto ko ng liempo. Tawang ano? Tawang pambigas.
Ito pa rin, hindi.
Yung tawag, tawag halakhak, ay ano. Murang twenty yung halakhak. Gusto ko na yung liempo. Sari-sari ba ngayon, ano?
Nasa social media.
Lahat na lang. Ano, ay mga. Wala, gusto ko na liempo. Ah, marami-rami ating nagapas, ano? Hindi rin mabibilang, ano, Chong?
Ah? Ha?
Hindi rin mabibilang.
Maluang, baka sa mga dos karga, tres karga po.
Marami, ah, oh.
Mga ah, mga tatlo, ano, apat. Nilalayo, ano. Otoy! Aba, baka wala ng gasolina.
Meron. Ano, Toy? Gasot tipa. Ano, tipa ang gawa.
Pa.
Oo, ah. Pa, isipin mo ito ating pinapag-ganyan, eh, oh. Sabi ng kalihi. Ano?
Hmm.
Dati naman ito ay kuwan ay. Maliit na daan.
Para ba tayo itong nasa ano?
Batuhan.
Nasa...
Pa ngayon.
Otoy! Ah, bumalik na ng tuloy. Nani.
Ngayon ay kuwan na yan, oh. Ano na eh,
Oh, oh, mangustan nila, dami. Mangustan yun.
Oo.
Baka mahal na mangustan, ano. Mga mga ninety.
Jackpot na may mga gusto na, no? Yung namumuti na. Ay pag hindi pa ay.
Yan, titignan mo ako sa tatlong buwan.
Ilaw pa. Yung sa atin.
Jackpot, ano yung... Chuchu.
Ayos na, pamantay na. Ari po, naubra namin. Oh. Hanggang doon, ang timpok. Sayang. May itlog din eh.
Saan?
Narito.
Itlog ng itlog ng pugo, itlog ng pugi.
Tikling.
Sabi nung nagtitinda.
<laughs>
Ang hanap mo. Itlog ng pugo, itlog ng pugi.
Maalin. <laughs> Oh.
Bakit ano yun? Ang sabi.
Narito itlog. Oh, nalisa na.
Kaya mo. Hindi ba hindi na baka maganda na naman yun. Wala na.
Naayan, oh. Ano ka ari? Luma kaya ari?
Ngayon yan ay nahuli.
Baka. Uy. <laughs> Baka nabitag ano.
Oo. Baka may marami rin ang
Naay po itlog.
nagpapain ay. Nangulatay. Bitag sa iba'y latag, sa iba'y bitag. Baka naman nag-abroad na.
Baka umupa na ibang bahay.
Sila na yan. Ay, mabigat na rin.
Huwag niyong kalakihan. Tayo mabibigatan ito.
Mabigat na ito. Babalda agad ano.
Oo.
Gawa ng bago pa lang simula ay.
Marami pang kakainin bigas.
Oo,
Wala katang palanti aring isa. Mahirap po pagkawala niyang ano. Hawakan na yan. Ilang biyahe na. Tigisa na lang tayo yung ano.
Hindi siya.
Ano kaya? Kaya pa mo.
Kaya.
<laughs> Walang hindi. Abo, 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 babara pa. Ang tanggala.
Ikaw?
Wala, dali. Ngalos na nga.
Bumuay ba?
<laughs> Ay, may pang-ulamin din eh. Mamaya kukuha pala ako. Chong, oh. Talbos ah. Galyang. Yan, sarap niya pinaksiw.
Ano karne?
Ha?
Karne.
Lalo kang karne, ano? Baka mas masarap ay karne. Hmm, dali. Yun na lang po ba natin ang maliit na yun?
Manabog.
At ako na po ang bahala. Ah, diyan ka na dadaan. Uh-huh. Ay, yuko po, yuko. Ako din na sa ginawa natin na. Liit naman pala na rin ah. Ari na lang ho, ano? Ari po, nakakita na ako target ng pang-ulamin. O, mamaya. Yan, babalikan ko. May buhat lang po tayo. Nandun na po yung dalawa. Oh. Di na po tayo dadaan. Sa ginawa natin tulay. Yan po, hindi lang pansin pero may kahoy yan sa loob. Kung walang ano yan, pusak tayo dyan. Hmm.
La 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 la.
Tatlong saray, ano. Baka makahigit yung tatlong karga. Pagtutuusin, ano, ha?
Hindi lang tatak na na.
Hindi nga lang tatatlo.
Kaya ka mahina ng tatlong kata.
Oo. Bukas ulit, ayos na.
Takloban ba ba yan?
Tatakloban pa, baka mo lamang ano kaya.